Ah, good morning mga aga, welcome back sa aking channel. Ito, nandito na naman tayo sa Dinahican Fishing Port. At sakto may mga binababa na naman po mga tuna ah, galing ah, Pacific. Ayan, mga huli po ito ng mga kasama nating mga mangingisda. Ayan, lalo na dagdagan yung mga tumabing bangka ngayon dahil nga po may padating na sama ng panahon. Ah, medyo nali tayo. Kanina pa pala sila Idol ano dito, Idol Kasuyo at saka Don T V. Eh, ito, ang dami na pong ano, mga binabang tuna dito. Ating silipin muna. Ito, no? Ito na, kamada na, oh. Mga blue marlin. Ganda. Kaya ng braso tuna. Ayan, dami albacore, oh. Dami albacore dito. Oh, ang laki, ano? Laking mackerel. Ano, suki? Dami, oh. Ayan, kinalagay na pala yan dito mga idol, oh. Nalagay na pala dito. Dami, ah. Dami albacore. Ito pala yung kaibigan natin, parang Brian. Hoy. Ah, nag nagte-testing. Nagte-testing lang, idol. <laughs> Ganda, oh. Bagong dating po yan. Kaninang nire-raise na yung mga ating mga kaibigan dyan. Laki nito, oh. Grabe pag ano to. Pangigi. Siyempre, ang daming ano, ang daming albacore tuna. Nare-raise na. Laki. Kaya mga idol, mag-aabang-abang pa tayo ng mga ibang padating dito sa ano. Ah. Maya-maya daw po meron pang padating na dalawang bultuhan, hinihintay pa natin. Ah, yung isa daw eh nauna nang ibaba kanina doon banda sa may kabila. Sa hindi hindi dito sa Fishport binaba, kaya kaso lang hindi natin abutan. Ah, mas malaki daw kaysa doon sa kagabing binaba at dahil nasa two hundred twenty plus kilo. Yung kagabi two hundred lang eh.
At mag-aabang-abang pa po tayo ng mga ibang darating, ng mga iba-ibang tuna dito. Ayan, tuloy-tuloy pa rin pagbaba ng mga series oh. Tatanungin natin kung magkano ngayon ang ano ang kilo ng mga tuna.